Good evening mga idol. Dito tayo ngayon sa Santa Cruz Church. Ayan. Ito po yan sa Santa Cruz. Malapit rin sa ano yan, dito sa simbahan ng Quiapo. Ito yung Santa Cruz Church. Inabot na tayo ng gabi. Inabot na si Lala ng gabi, oh. Ayan. Napagod. Ayan. Ayan si Lala. Ayan, dami nakatambay dyan, oh, sa gilid-gilid, oh. Po yan sa ano, Santa, Santa Cruz Church. Ayan. Bali dito yan sa may ano, circle. Ayan yung mga bilihan ng alahas sa kabila. Ongpin na yan sa kabila na yan, Ongpin. Ongpin yung kabila. Ayan o, Chinatown, uh, Super Shell, mga alahas yan o. Pag dito ka lumingon sa kabila, ayun, yung tambayan ng mga ano. Tapos, ayan yung simbahan. Uh, good evening ulit mga idol. Maraming salamat po ulit. At uh, sa susunod po ulit ng mga video natin. Maraming pong salamat. At uh, palain po tayo lahat. Ayan. Ayan. Thank you po ulit sa panonood. God bless po at magandang gabi po sa inyong lahat. Hanggang sa susunod po at hanggang sa muli. Marami pong salamat. Hanggang dito na lang po. Thank you po.